Nang madaanan ko nga si tatay, mga ka-idol ko, sa isang sulok ay isa-isa niyang kinakalkal ang basura upang maghanap ng pwede niya pang mapakinabangan at madala sa junk shop. Ang sakit mga ka-idol ko sa puso na makita ang isang kababayan natin na ganito ang sitwasyon. Kaya tinigilan ko siya upang mabigyan ng munting tulong.
May, may mapapakinabangan pa kayo dyan, tay?
Oo, sa ano, junk shop.
Ha?
Sa junk shop.
Hmm.
Benta.
Isa akong charity vlogger, tatay. Mm. Taga saan po kayo?
Doon ako sa road ten, sa may road ten.
Sa, taga saan po? Hmm.
Sa malapit sa Delpan.
Hmm. Kanina kasi pinagmasdan ko kayo. Ay, tingnan ko nga tayo yung mga kinukuha nyo. Ano po yan? Ay, mga papel.
Ah,
Ayan. May mapapakinabangan pa po kayo dyan.
Oo, meron.
Kumusta po kayo? Hmm. Ano pong pangalan nyo, tatay?
Pala, Intoy Palayo.
Ano po?
Intoy Palayo.
Intoy. Hmm. May pamilya po kayo?
Wala na.
Wala na, mag-isa na kayo sa buhay?
Hindi, may mga kapatid pa ako.
Hmm. Saan po kayo natuloy dito?
Ito pa sa may road ten sa highway. Malapit sa Delpan.
Hmm. Mm. Sa maghapon na pagaganto nyo, magkano naman kinikita nyo?
Iba pa, minsan may isang daan, one fifty, dalawang daan.
Oh, one fifty, dalawang daan.
Hmm,
So, ayan mga ka-idol, nadaanan natin dito si tatay.
mabuti.
Ayan yung kanyang mga pinupulot siya. Mm-mm. Pagkatapos nyo dito tayo, saan na kayo didiretso?
Nangangalakal pa rin ako, hindi.
Bubuhatin nyo lang yan.
Babaybayin ko pa rin.
Mm.
Paikot siya, ginagawa.
Tapos, ha?
Paikot ginagawa.
Paikot. Buhat-buhat nyo lang yan. Tapos, sa, kailan nyo siya ibibenta?
Ah, bukas ng umaga siguro.
Bukas pa. Mm-mm.
Bukas na magiging berde.
Gano'n nyo na po katagal itong ginagawa?
Mga ano, mga siguro, mga tatlong taon na siguro.
Tatlong taon na. Mm. Pero dati, anong hanap buhay nyo, tatay?
Ay, dati ano ko, sidecar ako dati, dito.
Ah, sidecar dito? Mm-mm.
Tumigil na kasi ako, mahina na katawan ko.
Ano pong nangyari? Bakit di na kayo nag-sidecar?
Wala na, wala na. Kasi lumipat ako ng bayan.
Lumipat na.
Ah, parang hirap na ng sidecar.
Mm. Pero sa ganitong hanap buhay mo, okay naman.
Okay naman, nakakaraos din kahit papaano.
Nakakaraos din kahit papano. Grabe oh. Sipag ni tatay mga ka-idol. Yan yung kanyang mga binubuhat oh. Eto tay, sa inyo din yan.
Ay, basura.
Ah, basura na yan.
Pinipili ko lang.
Mm.
Pinipili ko lang mapakinabangan.
Ah, pinagpilian nyo na po yan.
Mapakinabangan lang.
Oo. Grabe. Hmm. Tatay, tutulungan ko kayo ng kahit konti ha.
Oo. Salamat ako.
Oo.
Oo. Wala kayong naging pamilya, tatay?
Wala na, dati kapatid na, mga kapatid ko.
Pero yung ano nyo, yung, ba, naging asawa.
Ayun lang yung mga ano, yung yung total-total lang dati, kabataan ko pa.
Ah, kabataan niyo pa. Ilang taon na po kayo ngayon?
Ano ako, forty-six na ako.
forty-six. Mm. Nag, nag, nagtanghalian na po ba kayo? Nagmerienda na?
Kanina, tanghali.
Kanina? Oo. So, ayan. Paano to ngayon, tay? Bubuhatin nyo lang yan. Oh. Tatay, bigyan ko kayo ng konting tulong, ha? Para... May pera ba kayo dyan ngayon sa bulsa nyo?
Wala nga, eh.
Hmm?
<chuckles> Ay, wala na, eh.
Magkano? Tingin, tingin. Hmm. Wala kayong kapera-pera ngayon? Eh, paano kung bukas mo pa ito ibibenta? Di bukas ka pa magkakapera? Paano ang pangkain mo mamaya?
Oo, yun nga, eh. Kung meron pang bukas na junk shop mamaya, pwede ibebenta yung iba, eh. Minsan kasi meron bukas na junk shop ano, magdamag.
Pero,
Kaya lang minsan sarado.
pero minsan, nararanasan nyo, tiis-tiis lang.
Oo, ganun talaga.
Naranasan nyo yun, matulog na walang kain?
Ay oo, naranasan ko talaga yun.
Oh.
Talaga. Naranasan ko pa nga magkasakit, eh, medyo naranasan ko rin magkasakit kaya
Ano, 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 ano? Walang nag-aalaga?
ano, mga kapatid ko lang yung ano minsan binibili ako mga gamot ko.
Hmm. Sige, tay. Tuloy lang sa hamon ng buhay, tay, ano? Ma- kahit mahirap, tuloy lang.
Oo, ganun talaga, eh.
Okay.
Kahit naman makagawa tayo ng ano, ganun talaga.
So,
<chuckles>
<laughs> grabe. Tatay, bibigyan ko kayo ng ano, ha? Para ngayon araw na to, meron kayong panggastos.
Salamat po.
O, to, tatay, isang libo yan, ha?
Ay, maraming salamat po kuya.
Ha?
Maraming salamat po.
Oo, kumain ka muna, ha?
Opo, salamat po.
Bago ka mag-ikot, kumain ka muna, ha?
Opo, salamat.
Okay. Sige, tay, ha? Ako kasi namimili lang din dito.
Maraming salamat kuya. Ano kayo?
Mag-iingat ka, ha?
Vlogger ano?
Tay, maliit na halaga lang yan. Sana makatulong sa inyo, ha?
Ano po?
Sige, tay, ingat.
Ah, maraming salamat, maraming salamat po.
Okay.
Mahal.
Hmm? Anong masabi niyo, tay?
Ah, wala akong masabi kasi ah, maraming salamat na lang, salamat.
Okay. <laughs> Pag, pag ano, tingnan mo yung sukli niyan. Ha, nakikita niyo pa naman yan, yung ano.
Oo, okey nakita ko.
Oh.
<chuckles>
Okay, sige. Ingat tay, ha? Okay.
Salamat po.
Sige, sige, sige. Hmm.
Salamat po kuya. <laughs>
Mm, sige. Hmm. Eh, yung tay, iwan mo na yan. Ay, hindi sa'yo yan.
Ano,
Sige, tay, saan na kayo papunta niyan? Mag-iingat kayo, ha?
Opo, tumigil pa ako, tumigil.
Okay, sige. Sige na, punta na.
Oo, salamat po.
Oh, sige, sige. So, ayan na mga kahit ko si tatay. Alis na siya. Tay, ilagay mo yung pera mo sa ayos, baka malaglag pagka ano mo, pag ano mo, bitawan mo, ibulsa mo na po.
Wala kasi akong pitaka, eh.
Ayun. Mm. Kumain kayo tayo ng masarap ngayong gabi, ha?
Oo, siyempre.
Okay, sige, sige, sige.
<unintelligible>
Mag-iingat po kayo, ha?
Opo.
Di ko kayo matiis, eh. <laughs> Sige, sige, sige.
Sige po, salamat po. Buti nga nakatulong pa rin
Okay, sige. <laughs>
Kanya-kanya tayo ng mga pagsubok na hinaharap at pinagdadaanan sa ating buhay mga ka-idol ko. Ang importante, lagi natin ituloy ang laban kahit gaano pa man katindi ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Lagi tayong magpatuloy at lumaban sa hamon ng buhay.